KINBEN Book five, Chapter twenty. Nagulat nga ang team ng Calapan sa pagpasok nila sa loob ng venue ng kanilang paglalaruan. Masasabing mas malaki ang P P C Coliseum kung ikukumpara rito sa P S U Gymnasium, kaso puno ito ngayon sa hindi nila malamang dahilan. Wala naman daw home team na maglalaro upang maging ganito karami ang magpunta rito. Dahil daw iyan kay Lastimosa, alam naman ninyong sikat sa mga babae si Kyrie. At dahil kakambal niya ang nasa team ng Oxy, they will also wanted to see the bad boy version of him. Sambit nga ni Mover habang naglalakad sila papunta sa kanilang bench. Tsk, after ng game na ito, baka magbago na sila ng gustong panoorin. Sambit naman bigla ni Larry Dizon na ginamit na naman ang kanyang invisible na suklay sa kanyang buhok na nilagyan niya ng gel. Kumaway pa nga bigla si Larry sa mga nasa likuran ng kanilang bench na mga manonood at nagulat nga ang mga iyon sa kanyang ikinilos. Hi fans! Sigaw ni Larry Dizon na napatingin pa sa isang babae na nakaayda rin niya at kinindatan nito. Kasunod nga noon ay ang kantyaw ng mga babaeng kasama noon. Kinindatan kami noong player na mahaba ang muka. Yee! Bulalas ng mga katabi nito. Ala, mga siraulo, yak! Sabi noong babae na umiwas ang tingin sa player ng Calapan na para raw baliw na kumakaway sa kanila. Hoy Dizon, magwa-warm up na raw. Bulalas naman ni Baron at pasimple pa niya itong binato ng towel para matauhan. Nagtawanan nga ang mga manonood na malapit doon sa ginawa noong isang taga-Calapan sa parang baliw raw na kakampi nito. Si Dizon naman ay agad na inalis ang towel sa kanyang mukha at hinanap agad si Baron. Bastos kasi meron na, bulalas ni Larry na hinubad na ang pangibabaw ng kanyang jersey. Dito na nga tumambad sa mga manonood ang kulay asul na suot ng team ng Calapan. Makikita naman nga na nasa kabilang side ng court nakapokus ang atensyon ng lahat, lalo na nang hubarin na ni Kyle Lastimosa ang kanyang white shirt. May ilang kalalakihang malalambot ang napatili nang makita ang katawan nito at ang hot daw ng dating dahil sa tattoo nito, lalo na nga sa nasa kaliwa nitong braso. Bago nga magsimulang mag-warm up si Kyle ay inayos niya muna ang kanyang sintas sa sapatos niyang kulay black na may gold. Pagpasok nga niya sa court ay agad din niyang tinanggap ang pagbato ng bola sa kanya ni Vincent Gomez. Pagkasambot naman ni Lastimosa nito ay agad siyang tumalon at nagpakawala ng jump shot. Ang ganda ng shooting form, parang kahawigin ng shooting form na itinuro sa akin ni Sir Tuason. Sabi naman nga ni Ricky na nasa gilid lang ng court at kasalukuyan siyang nagpapatalbog ng bola.
Ang bilis din ng release at left-handed pala siya. Habang abala si Ricky sa kanyang ginagawa ay pasimple nga siyang nag-oobserba sa kanilang makakalabang team. Vincent Gomez ang kanilang point guard, magaling na ball handler at kilala rin sa pagiging magaling mag-cut sa depensa ng kalaban. Si Julius Gamboa, magaling din mag-cut sa depensa ng kalaban at isang magaling na shooter. Silang dalawa ni Gomez ang palagi nagpapasahan sa loob ng court at mabilis din silang dalawa. Wika pa nga ni Ricky sa sarili. Pagdating naman sa kanilang sentro na si Peter Lanete, more on defense at rebounding siya at hindi siya gaanong kilala sa pagpuntos. Nasa six ten daw ang height niya at parang halos kasing katawan niya si Kuya Marlon. Naabala na nga lang si Ricky nang may mga hiyaw at kantyaw siyang narinig mula sa mga kasamahan niyang nagwa-warm up sa courtside nila. Nakita nga niya ang one-on-one yabangan ni na Dizon at Baron. Isang crossover nga ang ginawa ni Dizon kay Cimeron at kasunod noon ay ang bigla niyang pagtalon palapit sa basket. Idinakdak nga ni Larry ang bola at nang makita ni Coach Isaiah ang ginagawa ng dalawa ay agad niyang pinalakpakan ang mga iyon para kuhanin ang kanilang atensyon. Mamaya na ninyo ilabas iyang pagyayabang ninyo, sigaw niya at nagsorry naman kaagad ang dalawa nagsisihan sa kanilang kalokohang ginawa. Sa makatuwid ay nais lang talaga nilang kuhanin ang atensyon ng mga manonood. Si Maki nga at Mover ay napailing na lang sa dalawang iyon. Pagkatapos ay bigla namang pumunta si Romero sa half court at doon ay napaseryoso ang mga manonood nang nagpakawala siya ng jump shot mula roon. Sa paglapag nga ni Maki ay makikitang nakataas pa ang kanyang kanang kamay habang pinapanood ang bola na nasa ere. Hinalit nga noon ang basket at ang mga manonood ay napaseryoso sa nangyaring iyon. Isang half-court shot nga ang napagtagumpayan ni Maki at matapos iyon ay napasulyap naman siya sa kabilang team at nakita niya ang pag-iling sa kanya ni Kyle. Yabang mo Maki ah, sabi na nga lang ni Kyle sa sarili at pagkatapos nga ng ilang minuto ay tuluyan ang sumilbato ang referee para papuntahin sa gitna ang dalawang team na maglalaban. Nakaputi ng jersey ang team ng Mangyans at nang magkaharap na ang isa't isa ay makikita na naman na parang mas maliit na team ang Blue Phoenix. Ito ay dahil kay Mendez na isang five six at kay Suarez na siyang five seven. Pasimple nga rin nagkatitigan sina Maki at Kyle nang magkaharap sila at nang magkamay ang dalawa ay isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanilang labi. Good luck, sabi nila sa isa't isa. Si Baro naman ay hindi kinamayan ng alok ni Gamboa dahil naalala nito ang nangyari kahapon sa mall. Si Ricky naman at Gomez ay nagkatanguan. Masayang approach naman ang bigay ni Mendez sa bawat isa nang madaanan niya ang mga ito.
Good luck boss sa game. Masayang wika ni Mendez kay Gomez na napatango na lang. Sa likod nga lang ng ngiti ni Vincent kay Ricky ay may nagkukubling bagay roon na hindi maganda. Hindi ako mabait sa loob ng court, lalo na kapag official game. Napanood ko na ang galawan mo at mukhang kayang-kaya kitang ilampaso. Sabi nga ni Gomez sa sarili. At patapos iyon ay makikita naman ang tila mainit na tinginan na binibigay sa isa't isa ng kanilang mga coaches. Good luck Isaiah sa game. Wika nga ni Coach Darwin Barcibal. Matanda na ito pero kaya pa rin daw niyang mag-handle ng isang team kung kaya hindi pa rin siya inaalis bilang coach ng Mamburao sa Occidental Mindoro na ngayon ay siya naman ang pinagko-coach sa provincial team. Kung noong mga kabataan nila ay may Isaiah Cervantes ang Ormin, mayroon namang Darwin Barcibal ng Oxy. Sinong mag-aakalang babalik ka uli sa basketball? Matapos mo akong paasahin noon ay talagang nagretiro ka na lang bigla. Noong tinalo mo kami sa regionals ay nangako akong sa pagharap natin muli ay babawi ako, kaso nawala ka na lang bigla. Hindi ka na bumalik at hindi nakakatuwa ang ginawa mo. Siguro kung malakas pa ako ngayon para magbasketball ay hinamon na kita. Wika nga ni Coach Barcibal kay Cervantes na ngumiti lang na parang wala lang sa kanya. Tila ba may sama pa ito ng loob sa coach ng Calapan kung pagmamasdan. Hindi ko na iniisip ang nakaraan dahil mas focus na ako ngayon sa kasalukuyan. Tugon naman ni Isaiah at napatawa naman si Barcibal sa sinabi nito. Tama ka nga naman, siguro sa game na lang na ito ko babawiin ang ginawa mo sa akin noon. Ilalampaso namin ang koponan mo sa larong ito. Wika nga ni Coach Barcibal na marahang napakuyom pa habang nakatingin kay Isaiah. Sinira mo ang pangarap ko noong makabawi sa iyo. Marami ang nawala ng gana maglaro dahil sa pag-alis mo. Halos lahat ng taga Mindoro ay ikaw ang iniidolo, pero basta mo na lang iniwan ang basketball. Para sa akin ay hindi ka na dapat pang pabalikin sa basketball. Hindi na, at ipaparamdam ko sa iyo sa game na ito iyon. Hindi nga tinanggap ni Coach Barcibal ang alok na makikipagkamay ni Isaiah at matapos iyon ay makikita nang nagsisihanda ang mga players na papasok sa pagsisimula ng laban. Nagsimula na nga ring mag-ingay ang crowd lalo na nang pumasok na sa loob ang starting five ng Occidental Mindoro team. Pinapangunahan ito ng G G Brothers habang kasunod naman ito si Kyle Lastimosa na kalmadong kalmado lang habang naglalakad. Sa likuran naman niya ay makikita ang kanilang sentro na si Lanete at ang power forward nilang si Israel Sandoval. Team, bigla pang ang wika ni Coach Barcibal sa lima niyang players na napalingon agad sa kanya. Execute them. Wika nga nito at nakikita pa ang gesture ng kanyang kamay na parang gumigilit ng kanyang leeg.
Pagtango naman ang tugon ng mga players niya at dito na rin pumasok ang mga unang maglalaro para sa Calapan at napaseryoso ang Mangyans nang makitang wala roon si Mendez. Occidental Mindoro Mangyans zero zero. Vincent Gomez number twenty-three, six two, point guard. Julius Gamboa number nine, six four, shooting guard. Kyle Lastimosa number twenty-four, six four, small forward. Israel Sandoval number twenty-two, six eight, power forward. Peter Lanete number ten, six ten, center. Calapan City Blue Phoenix zero zero. Martin Suarez number thirty, five seven, point guard. Maki Romero number twenty-four, six zero, shooting guard. Baron Semeron number fourteen, six five, small forward. Marky Lee number four, six eight, power forward. Marlon Magbuo number six, six nine, center. Napaseryoso na nga lang si Gomez nang si Mendez ay wala sa first five. Ito ba naman daw ang kanyang gustong subukan sa simula ng game? Si Julius Gamboa naman ay napangiti nang makitang kasama sa starting players iyong mayabang kagabi sa mall. Si Meron pala ang apelyido mo, sabi niya sa sarili at napatingin din siya kay Kyle. Alam kasi niyang si Kyle ang babantay kay Romero, kung kaya automatikong siya raw ang magbabantay dito sa mayabang na si Semeron. Lumakad na nga ang referee na may hawak sa bola at nagkaseryosohan naman ang tingin sina Magbuo at Lanete. Napalunok muna si Marlon at inihanda ang kanyang sarili para sa pagtalon. Sumilbato na nga ang referee at kasunod noon ay ang pagtalang nito sa bola pataas. Makikita na nga ang seryosong tingin ng dalawang coaches sa loob ng court at dito na rin nila nakita ang sabay na pagtalon ng dalawang sentro sa gitna. Maririnig nga ang pagtapik nila sa bola at sa Calapan napunta ang possession ng si Baron ang sumambot noon. Agad nga niyang ipinasa ang bola kay Suarez at dito na nga dahan-dahang bumaba sa side ng Calapan ang mga manlalaro. Walang nagmadali sa kanila at tila ang plano nila ay magpakiramdaman kung may aatake ba o wala. Lumapit na nga si Gomez kay Suarez. Si Baron naman ay napangisi nang dikitan na siya ni Gamboa at si Maki naman at Kyle ay agad na nagpakiramdaman habang naglalakad na parang bumubuelo. Galingan ninyo, Oxy! I love you, Kyle! Sigaw pa ng ilan na ikinangiti naman agad ni Maki.
Talagang sikat ka sa mga babae ah, sabi nga niya kay Kyle. Ikaw rin naman ah, nagkataon lang na hindi ka na nag-aayos. Natatawang wika naman ni Kyle at kasunod noon ay ang biglang pag-atras ni Romero na sinundan nito ng biglaang pagtakbo upang lampasan ang kanyang defender. Talagang huutakan mo pa ako ah, bulalas naman ni Kyle at napaseryoso siya dahil biglang lumihis ito ng takbo. Ginamit nga ni Romero ang screen ni Cimeron at pagkakita naman ni Martin doon ay agad siyang kumilos. Bigla na nga nagkat si Maki Romero sa depensa ng Oxy. Kanina lang ay nasa kaliwang side siya pero ngayon ay sa kanan na siya nagsimulang bumilis at dumiretso sa basket. Dahil din doon ay napatuon na nga ang atensyon ng mga nakaputi kay Romero. Si Kyle naman ay mabilis na lumibot ang mata para obserbahan ang pwestuhan ng bawat isa. Mabilis lang niyang ginawa ito at nang isang bounce pass ang ginawa ni Suarez ay doon na nga napaseryoso ang mga manonood dahil hindi kay Romero iyon dumiretso. Bigla kasing lumabas mula sa painted area si Marky Lee at pagkasambot niya sa bola ay agad siyang tumalon pagkatingin sa basket upang magpakawala ng panimulang tres. Akala nga ng mga taga-Calapan ay sure score iyon kaso nasira ang bitaw ni Lee nang sumabay sa harapan niya si Lastimosa. Nabasa ko ang galaw ng playmaker ninyo, sabi nga ni Lastimosa sa sarili at nagawa nga niyang sirain ang bitaw ni Lee. Naging dahilan nga iyon upang magmintis ang three-point shot ni Lee at napahanda kagad sa pag-rebound ang mga nasa harapan ng basket. Nakipag-agawan agad si Magbuo ng pwesto at napaseryoso siya nang umiwas sa kanya si Lanete. Bigla na lang itong nag-sidestep na parang lalampasan siya. Napangiti pa ito at sa pagtalon niya ay doon pa lang nakatalon si Marlon na naunahan na nga sa pagkuha ng rebound sa unang mintis ng laro. Paglapag nila ay napaiwas agad si Lanete mula sa biglaang steal sanang gagawin ni Suarez. Muntik na, sambit nga ni Martin at kasabay ng pangyayaring iyon ay makikita na nga kaagad ang tatlong manlalaro ng Oxy na tumatakbo na para sa fast break. Ibinato na nga ni Lanete ang bola papunta sa side nila, kaso isang interception ang nagpahinto sa nabubuong tuwa ng mga manonood. Matapos nga ang isang dribble ay hinawakan na ni Maki kaagad ang bola gamit ang dalawa niyang mga kamay. Humakbang pa nga siya ng dalawa bago tumalon at habang siya nga ay nasa ere ay biglang nagdilim ang kanyang paningin. Alam kasi niyang lilitaw si Kyle at dito na nga siya bumigla ng iwas mula sa mga kamay ng papalo sana sa bola. Kaso, umalingaw pa rin ang malinis na block na ginawa ni Lastimosa na ikinaseryoso ng mga manlalarong taga-Calapan. Ang mga bagong fans ni Lastimosa ay kaagad na napacheer kaso sa paglapag ng dalawa ay napaseryoso na lang si Kyle nang mula sa likuran nila ay may isa pang nakaasul ang nasa ere na. Lumitaw nga ang manlalarong may numero fourteen sa likod ng jersey at pagkasambot ng dalawa niyang kamay sa bola ay agad niya itong idinakdak na kinaseryoso ng mga players ng Oxy.
Paglapag nga ni Baron ay napangisi pa siya nang magtama ang mata nila ni Lastimosa. Umiling-iling pa nga si Baron para yabangin ito kaso biglang napasigaw si Martin dahil biglaang ibinato ni Lanete ang bola papunta sa kabilang side. Naroon na nga sina Gomez at Gamboa at pagkasambot ni Vince ay bigla na lang niyang ibinato ang bola pataas sa basket nang walang tinginan. Napalunok nga ang mga manonood dahil sa paglapag at paglampas ni Gomez sa ilalim ng basket ay kasunod agad nito ang pagdunk ni Gamboa gamit ang dalawa niyang kamay. Sinagot nga agad nila ang highlight play ni Semeron at sa pagharap nga ng dalawa sa kabilang dulo ay pasimple pa silang nag-fist bump at nginitian ang kanilang mga nakaasul na kalaban. All two ang score at parang unti-unti na kaagad na nagpapakita ng yabangan ng highlights ang dalawang team sa unang minuto ng unang quarter. Si Martin nga habang pinapatalbog ang bola papunta sa side nila ay medyo nag-iingat na dahil parang may hindi magandang tingin sa kanya ang katapat niyang si Gomez. Si Mendez ang gusto kong makatapat, hindi ikaw. Sabi nga ni Gomez sa sarili at bigla na lang niyang dinikitan si Suarez. Pasa, bulalas naman ni Baron na tumatakbo na papunta kay Martin. Nang makita naman ito ni Suarez ay bumigla siya ng atras at bigla niyang ibinato ang bola sa kabilang direksyon. Papunta sa kanang bahagi kay Romero na kasalukuyang sinasandalan si Lastimosa. Pagkasambot naman ni Romero sa bola ay napangiti siya habang si Kyle ay napahanda naman kaagad para dumipensa. Ilang segundo ngang hindi gumalaw si Maki hanggang sa gumalaw na rin ang balikat niya pakanan na agad namang hinuli ni Lastimosa. Sa kabilang direksyon nga pumunta si Kyle at laking gulat niya nang hindi nagpunta sa opposite direction si Romero. Hindi fake move ang ginawa nito at napakuyom na nga lang si Lastimosa at mabilis na bumawi ng hakbang para makipagsabayan kay Maki Romero sa ere. Ang ganda ng porma niya sa ere. Pareho talaga kami ng idol ng isang ito. Sabi na nga lang ni Kyle sa isip at hindi niya nagawang pigilan ng semi-fade away shot ni Romero na mabilis na hinalit ang basket. Paglapag nga nilang dalawa ay makikita naman ang mabilis na paghabol ni Suarez at Semeron sa tumakbong sina Gomez at Gamboa. Hindi na kayo makakaulit, sabi nga agad ni Baron sa sinabayan niyang si Gamboa. Kaso dahil nga nasabayan nila ang G G Brothers ng Oxy ay si Lastimosa ang sumambot ng inbound pass mula kay Lanete at dito na nga nag-ingay ang kanyang mga fans. Napahanda naman si Maki at sa paglampas nila sa gitna ay nabigla na lang siya ng isang mabilis na abante ang ginawa ni Lastimosa. Ang lalaki rin ng hakbang nito at nang mapasabay si Maki ay doon na siya napaupo sa sahig ng court nang bigla na lang huminto si Lastimosa. Ginamitan din kasi siya ni Kyle ng pasimpleng tulak kung kaya isang ankle breaker ang nagawa nito sa kanya na napakabihirang mangyari. Napatingin pa nga muna si Lastimosa sa napaupong si Maki at dito na nga siya tumalon upang magpakawala ng tres.
Wala iyan, sambit naman ni Baron Semeron na bigla na lang lumampas sa napaupong si Romero. Tumalon nga siya para pigilan si Lastimosa, kaso napaseryoso rin siya dahil hindi pa pala tumatalon ito ng oras na iyon. I- isang fake. Nawika na nga lang ni Baron at bago siya lumapag ay sinagi muna siya ni Lastimosa bago tuluyang magpakawala ng isang biglaang tres. Kasunod ng pangyayaring iyon ay ang pagsilbato ng referee at ang karamihan sa mga manonood ay napatayo nang pumasok ang bola sa basket. Ang ganda raw ng execution ng pump fake shot na iyon. Basket counted. Bulalas agad ng referee habang nakatingin kay Baron Semeron na napaupo rin sa harapan ni Lastimosa. Napakuyom na nga lang si Maki sa ginawa ni Lastimosa sa kanya at dito na nga nagwala ang fans nito. Ang mga manlalaro naman ng ibang teams ay napaseryoso na lang din sa kanilang nasaksihang ginawa ni Kyle. Dalawang nakaso lang naman ang kanyang pinaupo sa harapan niya matapos ang counted three-point shot na kanyang binitawan. Parang nagpapakita ito ng superiority niya mula sa mga kalaban kung iisiping mabuti ang ginawa nito. Sorry, nasabi na nga lang ni Kyle na biglang nagbigay ng mabigat na datingan kay Baron Semeron. Hinalit pa nga ng bola ang basket nang maipasok ni Kyle Lastimosa ang kanyang free throw. Isang four-point play nga ang kanyang ginawa na nagbigay ng dalawang kalamangan sa kanila. six to four ang naging score, pero tila hindi lang daw dito matatapos ito. Sa isip nga ng mga players ng Oxy ay kailangang simulan nila ang unang quarter na malaki ang kanilang lamang. Maki, pasensya ka na rin, pero hindi mo na ako magagawang pigilan sa pagkakataong ito. Wika naman ni Kyle nang ipinasa ni Suarez ang bola kay Romero. Talaga? Gumalaw nga ang kamay ni Maki na hawak ang bola at dito na nga niya nilampasan si Lastimosa. Ang bilis, wika ni Kyle. Ginagawa iyon Kyle, hindi sinasabi. Sambit nga ni Romero at buong tapang nga niyang inatake ang depensa ng big man ng Oxy nang nasa kanya na ang bola. Sa paglapit nga niya sa basket ay dito na nakasaksi ang mga manonood ng tatlo laban sa isang klase ng pagpuntos. Buwaya ka pa rin, sabi nga ni Kyle na nasa likuran ni Maki. Nasa harapan naman nito ang sumabay na sina Lanete at Sandoval. Sinong may sabing buwaya pa rin ako? Biglang bumali ng gagawin si Maki at isa pa ngang extra pass ang kanyang ginawa kaso sa mga kamay ni Gomez napunta ang bola. Napangiti naman si Lastimosa dahil sa pangyayaring iyon at kasunod noon ay isang malakas na pagbato sa bola ang ginawa ni Gomez papunta sa kanyang kakamping si Gamboa na nasa side na nila ng sandaling iyon. Gumuhit nga sa loob ng court ang long pass na iyon at pagkasambot ni Gamboa sa bola ay agad siyang napangiti dahil sinabayan siya ni Semeron na mukhang desidido raw siyang pigilan.
Itira mo at pipigilan kita, sabi nga ni Semeron, kaso bumigla ng hinto si Gamboa. Napadiretso naman si Baron at kasunod nito ay ang biglang pagtalon ni Julius para sa isang malapitang jump shot. Pipigilan pala, sabi nga ni Gamboa na mabilis sa pinakawalan ng bola mula sa kanyang mga kamay. Pumasok yun sa basket at inilabas nga niya ang kanyang dila para asarin si Semeron dahil sa kanyang pagpuntos. Ang hina mong bumantay, sambit pa ni Gamboa na talagang gustong asarin si Semeron sa pagkakataong ito. Nakikita kasi niya ang mukhang mabilis itong mabad trip at sa oras daw na mangyari ito ay doon niya ito lalong pupuntusan. Yabang ng isang ito ah. Wika nga ni Baron na huminga ng malalim nang mapatingin sa bench nila. Napatingin siya sa kanilang coach at naalala niya ang kanilang usapan. Ikinalma nga niya ang kanyang sarili para hindi siya madala ng kanyang emosyon dahil sa pagyayabang ng kanyang katapat. Hayaan lang natin sila. Sa second quarter, kayo naman ang ipapasok ko, sabi naman ni Coach Isaiah sa kanyang mga players sa likuran. Magkakaroon tayo ng dalawang lineup sa bawat paglalaro natin. Kayong lima ang magsisimula ng unang quarter at kayo naman sa second quarter. Ito nga ang isa sa napag-usapan nila kanina sa hotel. Naisip niyang magandang hindi pagsamahin ng mga scorers ng team niya. Mas magbibigay raw ito ng magandang pahinga sa kanyang mga players at magbibigay rin ito ng magandang ikot ng opensa. Tandaan ninyo, hindi individual stats ang kailangan ninyong pagandahin. Mas mahalaga pa rin ang team win. Ipapakita natin sa lahat ang isang klase ng playing strat na wala pa akong nakikitang gumagawa. Dikit ang naging score sa pagsisimula ng game. Natapos nga ang unang quarter sa score na all twenty-five. Hindi tuloy nasiyahan si Coach Darwin dahil sa nangyari. Parang naging patas lang daw ang laruan ng kanyang team at ng team ni Cervantes sa unang sampung minuto ng laban. Parang kagaya rin ito noong exhibition game natin laban sa Ormin. Nasabi na nga lang ni Mark Venturina nang nakaupo na sa tabi niya sina Gomez at Gamboa. Hindi ko masabi. Ang nakakapagtaka nga ay bakit hindi man lang ipinasok si Mendez sa unang quarter. Sabi naman ni Gomez. Mukhang sa second half ka magpapakitang gilas, Maki. Pero magaling din nga ang mga kakampi mo. At napapaisip tuloy ako kung bakit hindi ninyo pinalaro si Mendez. Sabi naman sa sarili ni Kyle matapos umupo at uminom ng tubig. Ano kaya ang binabalak ng matandang ito? Tanong naman sa isip ni Coach Darwin. Napatingin nga siya sa kanyang mga players at sa pagsisimula ng second quarter ay nagulat na naman ang team ng Oxy sa lineup na ipinasok ng Calapan City team.
Mendez, Sanchez, Ibanez, Dizon, Agoncillo. Ito nga ang lineup na pumasok para maglaro sa second quarter at lahat ng mga manlalaro ng ligang ito na nasa loob ng court ay nagulat sa ginawang ito ng team ng Blue Phoenix. Tara na, nakangiti namang wika ni Ricky at dito nga ay napaseryoso lang ng tingin sa kanya si Dre at Carlo. Habang si Tristan at Larry naman ay kalmadong pinagmamasdan ang pumasok na ring lineup ng kalaban. Small ball lineup at talagang lahat ng starters mo kanina ay pinalitan mo, Cervantes. Sabi naman sa isip ni Coach Barcibal. Tingnan natin kung ano ang magagawa ng mga iyan, dagdag pa niya. Wala si Maki pero nandito si Mendez. Sabi naman ni Kyle sa kanyang sarili at bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ni Maki nang magbalik siya sa Mindoro para maglaro sa O M P L. May mas magiging magaling pa sa akin sa Oriental Mindoro. Sino? Parang wala akong maisip. Tandaan mo ang pangalang Ricky Mendez at sa oras na magkaharap kayo sa loob ng court ay siguruhin mong pipigilan mo siya ng mabuti. Ako ang nagturo sa kanya kung paano maging star player, kaya mag-iingat ka. Magaling ang mentor niya. Huwag mo nga akong yabangin, Romero. Sagot naman ni Kyle sa lasing ng si Romero.